Outfit check! Ayan, mag-ala Koreana nga pala tayo mga inday. So ayan, papunta tayo ng complex. Kasama ko nga pala si ka-workmate ko, si Pamela. So ayan, gusto ko sana magpa-video sa kanya katulad ng pagrarampa ni Ann Curtis. Charis! Kaya lang hindi ko talaga kayang gayahin. Ayan, umulit pa ulit ako kasi gusto ko talagang magaya. Gusto ko sanang i-post sa Instagram. Kaso, ang dilim. Ayan, ikot-ikot hanggang sa maliyo. Gusto ko talagang irampa yung outfit ko dyan kasi nga gustong gusto ko yung outfit ko. So ayan, papunta na kami ni Pam. Papunta kami ng Mang Inasal kasi ang sadya talaga namin dyan, kakain sa Mang Inasal. Kasi nga, only rice doon.
Yummy!
Gusto namin kumain ng maraming kanin. Gusto sana namin ma-challenge kung ilang rice yung kaya namin kainin. Kaso nga mga inday, pagdating namin doon, sisig na lang available. Kaya ayun, nagpa-picture na lang ako. Yung pala, nagpa-video ako sa ka-workmates ko bago ako pumasok ng Mang Inasal. Bilingera nga po pala ako dyan. Feeling ko, vlogger. Charos! Vlogger yarn. So ayan nga, pagpasok namin, agad kaming sinabihan na sisig na nga lang daw ang available. Kaya naman lumipat kami sa Chowking. Kasi naman mas masarap din ang halo-halo dyan. Gusto namin makakain ng halo-halong masarap.
Halo-halo.
So ayan, nagpapa-order na rin ako sa ka-workmates ko. Si Rose at saka si April.
Bahay daw.
So ayan, umpisahan na namin yung pagkain namin kasi nga ginabi na kami.
Ayain ko daw si Leo, sasama daw si Bakla.
So ayan yung order namin, chow pan. Meron nga pala itong sauce na sobrang sarap. Ang sarap nga ng order namin at nabusog kami dyan. Marami kami napagkwentuhan kung ano-ano.
Nakuha kanina
Pero ako, tamang pa-cute lang. Charis!
niya, nakapink head cap na lalaki.
Ini-endorse ko nga pala yung pagkain na kinakain ko. Ang sarap po.
Parang kaidadan ko lang.
So ayan, panay pa-cute pa. Kala mo cute.
Na mahitsura, di ba?
<sighs> Yan nga po pala yung halo-halo. Sobrang sarap at creamy.
Sabi ko nga, akala daw niya hindi tuloy.
Hinahanap ko ang cellphone ko, girl. Ay, nako. Makakalimutin na.
Aray ko.
Magkano bili mo sa ganito yan? Magkano bili mo sa ganito?
Si Daddy bumili niya?
No, sa 40 per.
Ay, halo-halo.
Eh, ASMR. Start sa ASMR. May pagtinig mo isang,
Hindi maririnig dyan.
Doon sa rinig ko sa time lapse.
Mabili dyan.
Chipmunks ang boses niyan.
Salamin, salamin, salamin. Paano yan? Hindi ka na ganun na.
Ganito ata yung salamin sa
Salamin, salamin.
Yung ibang sa ganito.
Anong pangalan nito sa ano?
Jennifer.
Hindi. Yung tinatawag niya Angelica, Angelica.
Sino yun?
Sa Marimar?
Si Marimar ka?
Marimar siya.
Si Marimar ka? Hindi.
Ebelia Aldana.
Iba na pala.
Nangati ng puwet ko.
Ano?
Picture nga tayo. Kumita. Kita ba naman?
Sabi mo picture.
Thank you for coming.
So ayan, pauwi na kami mga inday. Busog na kami at natapos na yung kwentuhan namin. Siyempre may pasok din sila bukas kaya kailangan namin umuwi na mas maaga. Sana nag-enjoy kayo sa aming video ito at mag-subscribe na rin kayo. Maraming salamat sa panonood. God bless!
Sana papakalaw ko kasi hindi totoo eh.
Pumunta pa din siya dito.
Sana sa Calamba kayo.
Susunod, sa Calamba naman tayo para
Mag-a-early ako naman.
Bakit? Biyahe.
Kami.
Anong line mo ba?
Sila, sa line 5. Mula AOI hanggang safety inspection. Kaming welding inspection pababa. Sa amin lang.
Wala kayong gawa? Walang gawa?
Meron kami, kaso hindi NGN. Kasi ginalaw ng sir yung welding.
Ay, alam naman ko sa machine. Welding,
NGN. Pero yun, laging naligo.
Uy, nag-okay na nga yung kanina eh. Nag-okay na, hindi na ganun ka, ano.
Yummy.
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 Papasok ka pa ba sa Makati? Hindi na parang
Hindi, malapit lang kami.
Malapit lang naman pala.
Dito na lang.
Hindi.
Madidinig yung ating
Mic pa naman ako. <laughs> Rinig na rin.
Ay, ikakat ko lang. Ikat ko yan, guys.
Cut mo na lang. Ano yung mabilis?
Yan ano, mabilis.
Time lapse.
Ito.